Siguro eto lang talaga ang dapat. Etong pagmamatigas na itong mga miyembro ng K O J C, yung kulto ni Quiboloy, ayan po ang sinapit nyo ngayon. Nagsisigaw ng pang-aabuso. Nagsisisigaw ng harassment etong mga ito. Natutrauma daw yung mga yung mga miyembro nga ng kulto na itong si Quiboloy na naandyan sa mga or sa compound ng K O J C. At eto, tinutuon na po ng kapulisan ng P N P yung kanilang uh, pagiging desidido na mahuli nga si Quiboloy. At ngayon nga po ay nilulusob na ng mga kapulisan ang compound na ito ng most wanted na si Quiboloy. Nilulusob na po libo-libong kapulisan. Ito po yung ikalawang pagkakataon, pero sa ngayon ay mukhang pursigido na talaga ang kapulisan na matiklo na nga itong most wanted. Ayan. Nagngangaw-ngaw ngayon. Sasabihin na naman na kuno ay ito ay pagiging diktador. Bumabalik na daw ang nakaraan. Yung nakaraan po, hindi na po yun babalik. Yung nagawa ng, ng Aquino at ng mga Aquino para ibalik ang ating demokrasya, <laughs> hindi po ganito ang ipinaglalaban nyo. Okay? Ang ipinaglalaban nyo kasi mga diehard, gusto nyo maiupo uli ang isang Duterte. At eto ha, hindi lang uli, gusto nyo agad-agad. Mm, ayan. Tapos sasabihin nyo na naman na nakatuon ang, ang gobyernong ito ni Marcos Junior dito nga sa kaso ni Quiboloy. Alangan naman kasing kalimutan ito. Alangan naman kasing ibaon na lang sa limot yung mga karumal-dumal na akusasyon na ginawa na itong most wanted na ito. At ang kakapal na mukha na itong mga ulupong na ito na itanggi na hindi hindi daw kayang gawin na itong tinuturing nilang mabuting pastor yung mga akusasyon na yon. Hindi pala kaya eh. Alam niyo pala sa sarili niyo or nasasabi niyo yan na hindi niyo kayang or hindi niya kayang gawin itong mga inaakusa sa kanya. Pero bakit siya nagtatago? Or pwede rin sabihin na bakit niyo siya tinatago? Ito po ang kaganapan ngayon dyan sa K O J C. Hindi naman sasabihin nagkakagulo. Dahil kung tutuusin, ang mas magulo dito, ang, ang mas nagpapagulo dito ay ito pong mga humaharang. Okay? Para nga halughugin ang compound dahil meron silang information, merong ma, ma concrete information ang P N P na naandyan sa compound na yan atong si Quiboloy. Ginawa ng N B I syempre na kuno ay nagsilbi uh, ng warrant of arrest. Pero bakit? Hinalughog ba? Hindi, hindi ba dapat ganun nga talaga ang gawin? Halughugin ang kapaligiran. Oh, so yan po ang ginagawa.
Kung ayaw niyong madamay, kung ayaw niyong uh, maisip ng taong bayan na kayo ay may kinalaman sa pagtatago ni Quiboloy, pwede niyo namang pagbigyan eh. At kung kayo ay confident na wala at hindi mahuhuli si Quiboloy dyan sa compound na yan, pagbigyan niyo ang mga kapulisan na halughugin. Tapos sana ang usapan dyan. Pero ang nangyayari kasi, etong mga kampo na itong si Quiboloy ay nagre-resist at sila ang nagpapabiktim ngayon. Na kuno, na kuno sila ay hinaharas. Na kuno sila ay natutrauma sa ginagawang ito ng kapulisan. Hindi ka pwedeng matrauma, hindi mo pwedeng um, irason na ikaw ay natutrauma kung alam mo sa sarili mo na wala ka namang kasalanan, na andun pa rin yung peace of mind mo, kahit sino pa ang nasa